Eto na nga, bilang first time niya sa Tiktoclock, si Gigi naman ang upo sa ating Buwisit Blaster! Let's play!
Sang Tanong, Sang Sabog!
Gigi, eto na ang tanong na hinihintay mo. Magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Oh. <laughs> Halika, maupo ka na. Naging bakla. Diba? Sana magkasya. Ang liit-liit kasi ng mukha ng taong to. Yan, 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 yan. Dahil dyan, eto na ang iyong unang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Bago naging singer, alin dito ang naging trabaho ng R&B crooner na si Daryl Ong? A. Animator or B. Cellphone technician? Ah, kayo muna.
Cellphone technician.
Bakit?
Yes.
Yes, di ba?
Yes, kasi nung kailan lang nakita kami ni Daryl dito, sakto, may sira yung phone ko, siya ang nag-ayos ng phone ko.
Yes.
Alam niya eh.
Oo. Tsaka ano rin, nakapagpagawa na ako kay Daryl dati.
Oh.
Oo, totoo. Ang galing niya magkumpuni ng ano, ng cellphone talaga.
Oh.
Minsan tititigan niya pa lang.
Alam na niya.
Gawa na.
O gawa na. Ang tawag doon, Bluetooth repair.
Bluetooth repair.
Tinitigan niya lang.
Ang galing, ah.
Ay, gawa na. Ganon.
Oh. Kuya Kim.
Si Daryl Ong, Chinese yan.
Ah.
Ang mga Chinese magaling sa drawing.
Magaling.
Magaling sa mga cartoons. At saka magaling sa mga pabago-bago ng boses.
Oo.
Ay, nako, ang mga boses na alam ni Daryl, pwedeng bata. Paano yung bata?
Eugene, Eugene, kailangan natin silang kalabanin, Eugene. At di ka na bagay sa mundo ng mga tao, Eugene.
Yan. Paano yung matanda?
Kailangan na natin umalis sa mundo ito.
Okay. Alam mo kasi, ang sabi animator, hindi dubber.
Hindi. Yung ina-animate niya, yung dinodrawing niya, Gigi, nilalagay niya ng boses.
Sinasabay na
Dinadub na niya.
Tsaka, Kuya Kim, Kuya Kim, tsaka yung boses matanda, pero wag mo na pagawa kay Jason.
Ganun yung utak niya.
Oh.
Kaya mo na yun.
Okay, at dahil dyan, G, we need your answer na. Ano magiging sagot mo? Animator or cellphone technician?
Hirap naman ito.
Sige, kaya mo yan. Cellphone or animator?
Ay, ano ba bang iniisip mo dyan, Gigi? Kailangan mo na pumili.
Gigi, makinig ka sa mga matatanda.
Okay.
Gusto ko yung
Sasagot na siya. Ayan na. Ang sagot niya ay...
Animator.
Animator.
Tignan natin. Animator, kabog or sabog in...
5, 4, 3, 2, 1. Oh, di ba?
Oh, galing.
Tama, di ba?
Totoo, animator pala siya ng isang series noon.
Animator technician.
Oo. Ito na.
Hindi, animator lang.
Ang pangalawang sang tanong.
Sang Sabog!
Bago nakilala bilang Asia's Nightingale, alin dito ang naging racket noon ni Lani Misalucha? A. Kumakanta ng jingle ng radio, or B. Kumakanta sa labi ng sinihan.
Ay nako, mamang, kumakanta yan sa lobby ng sinihan.
Ay, nako, sinabi.
Kuya Jason?
Oo.
Oo. Kasi pag nanonood tayo sa sinihan, may jingle na agad.
Oo.
Welcome to the movies.
Yes.
Sinihan. Oo. Tapos, paano yung jingle, kuya?
Wow, sine, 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 manood na kayo ng sine.
Pangit, ang pangit.
Hey!
Ang pangit.
Oh, tapos ginawa ng video yung music na yan. Lumalabas si Derek Ramsey, pulis-pulisan.
Oo.
Nanguhuli ng mga video pirates.
Ah.
Siya ang kumanta ng boses na yun.
Ah, okay.
Kanta na yun.
Parang recent lang yun ah.
Oh.
Yes.
Ayun nga, kasasabi, kitang-kita mo na nang i-etchos lang. Very recent lang, di ba? Siya talaga, kumakanta siya ng mga jingle sa radyo.
Ah, talaga?
Yun talaga ang work niya dati.
Yes. Kaya doon nahasa yung boses ni Miss Lani.
Paano? Ano yung mga jingle niya?
Kasi sa radyo, yung radyo dati kasi, di ba si Miss Lani pag kumakanta, lumalakas, humihina.
Paano ba? Paano kanta niya?
Yes, oo.
Ah.
Eh wala namang volume dati yung radyo.
Ah, wala.
Siya lang yun.
<laughs>
Pero kung sample, ano yun?
Okay.
Paano sample?
Yung bukas na lang.
Ay, okay ba? Ayan.
Oh, ganon.
Yes.
Wala, siya lang yun, siya lang yun. Hindi pinipihit yun.
Kailangan na nating sagutin ng tanong, Gigi.
Automatic siya.
Anong sa tingin mo? A, kumakanta ng jingle ng radyo or B, kumakanta sa labi ng sinihan? <laughs>
Sa labi.
Sa labi ng sinehan.
Oo.
Kumakanta sa labi ng sinihan.
Ayan.
Tama.
Okay.
Ayan naman.
Yes. Good answer.
Kumakanta sa labi ng sinihan, kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Sorry, sorry, sorry.
Ay, sorry. Sorry po. Sorry po.
Sorry, Gigi.
Ano ba yan?
Sorry po.
Kumakanta pala sa radyo.
Ayaw kasi maniwala kay Chad. Mahirap paniwalaan si Chad eh.
Hayaan mo na. At dahil dyan, <laughs> dali, halika na, darling.
Totoo din naman.
Magre-refill tayo at ang gusto daw ni Gigi ay mga 5 kilong confetti.
Ayan.
More, more.
Oo. Oh, ayan, ayan, ayan. Oh, G, ayan ang bait ko, ha. Oh, ayan. Okay. Dahil dyan, ito na ang iyong sang tanong.
Sangsabog!
Anong maasim na ulam ang paborito ng Asia's Romantic Balladeer na si Christian Bautista? A. Sinigang na hipon or B. Sinampalukang manok?
Siyempre, mahilig talaga siyang ano eh, yung pag nag-ano kami ng All Out Sunday, lagi siya may dala yung sinampalukang manok.
Tama, tama.
Manok.
Oo.
Maasim.
Oo.
Minsan nga, sa sobrang nagmamadali siya, gumagalaw pa yung manok eh. Kasi hindi niya pa napatay ng gusto.
Yeah.
Buhay pa.
Lumipad! Kinuha ko nga, pinakta ko pa sa pader eh.
Wala nang balahibo, lumipad.
Tinakta ko pa sa pader, tapos binalik ko uli.
Pa!
Oo. Oo.
Ah.
Oh.
Ah.
<laughs> Okay. Yes.
Sinigang na baboy.
Oh.
Hipon, hipon.
Hipon, hipon.
Ay, hipon, binago na.
Walang baboy sa option.
Wala namang baboy doon.
Walang baboy sa option.
Oh, huli!
Oo.
Magkakampi ba kayo? Magkakampi ba kayo?
Huli!
Ah.
Hipon, hipon.
Wala namang baboy doon eh.
Ah. Ah, ano?
Kasi gustong-gusto niya yung mga radish eh.
Oo, totoo yun.
Lagay ng maraming radish doon sa sinigang na hipon.
Tsaka mas maasim siya yung magsinigang na hipon. Kaya pag kumakanta yan si Christian, medyo nakapikit, di ba?
Ah, talaga ba?
Gumaganon-ganon ng konti.
Oh, doon niya.
Kasi kakakain niya lang, naaasiman pa siya.
Ayun.
Ah, kaya pala.
Yeah! Yun, doon galing yun.
Okay. So, G, ano sa tingin mo? Sinigang na hipon or sinampalukang manok?
Sinampalukan.
Sinampalukang manok.
Siyempre, Gigi, hindi ka namin ililigaw.
Yan.
Ayaw namin.
Sure? Sure ka na, ha?
Mahal tayo ni Gigi eh.
Oo naman.
Sinampalukang manok! Kabog or sabog in!
5, 4, 3, 2, 1.
1!
Oh, yeah!
Sing!
Paborito pala ni Christian na sinampalukang manok. Ikaw ba, anong favorite mong sabaw?
Ako po.
Oo.
Sinampalukang pulbos?
Sinabawang Ayan, kumusta ang experience, G?
Ang saya.
<laughs> Pero maganda ka pa rin, in fairness
Oo
Oo, ang ganda pa
naman
naman.
rin.
Ang liit ng mukha, grabe ka. Alam mo, kasya mukha mo dito sa butas na to. <laughs> Grabe.
Pero ang laki naman ng boses, no?
Liit.
Ang liit ng mukha, ang laki ng boses.
True. Alam mo, pag kumakanta ka, may malakas yung karisma niya eh.
Galing talaga. Oo.
Pakikinggan mo talaga siya.
Totoo.
Oo.
Totoo.
Grabe ka.